Yan, first time nilang iinom ng vitamins. Painumin ko na po ng vitamins ang ating mga baby dog. Ayan si Mami KitKat. Naglilinis at ginigising ang kanyang mga baby. Ayan. Painumin natin ng vitamins sila. Hindi pa sila nakakapag-vitamins. Tanghali na. Bait naman ang ating si Mami KitKat. Oh, ayan. Tayo, inom muna silang vitamins. 0.5 lang ang vitamins nila. Ang sinong una? Sinong unang magba-vitamins? Ay, muna mamaya ng milk. Mamaya ng milk. Magba-vitamins muna. Masarap to, masarap. Ano kayang reaction niyo dito sa vitamins? Aba, gusto yata. Oh. Samantalang kahapon nung pinapainom ko ng pandeworm, may ayaw. Ayos. Naku, ayaw din yata. Unang tikim nila sa vitamins. Oh, ayaw, ayaw. Ayaw. O, di pa tapos. Para kayo ay healthy. Vitamins na. Niluluwa yata eh. Mami KitKat, niluluwa yung vitamins. Sa gilid lang, yan. Ay. O, Mami KitKat, yung ang ano. Ito ang hirap sa pagpapainom pag nag start pa lang. Pero pag natutunan naman nilang uminom nako. Tara! Wait lang. Hindi pa ubos. Hindi pa ubos. Ay, KitKat. Hindi pa ubos. Si KitKat, oh. Ay, si KitKat todo sa pag... Oh, Mami KitKat, oh, naubos. <laughs> Ayaw na ubusin eh. Next. Mami KitKat. Next naman yung girl. Halika. Yung si baby girl. Ginising ni Mami. Ang sarap ng higa. Ala, si KitKat naman ang nainom eh. Talaga naman. Ay, pati para matuto silang uminom ng vitamins. Para bata pa lang sila, marunong na silang uminom. Oh, sarap. Oh, sarap. Ang sarap naman. Tay, tay, tay. At kayo magmi-milk na. KitKat. Talaga mo. Wait lang, KitKat.